Ano, okay na ba? Pwede na ba tumakbo?
Ha?
Ayan na, oh.
Oo nga eh.
<laughs> Lumpia!
Sabi nga niya, meron lumpia, ilabas mo, parang nasa freezer eh.
Oh! <laughs> Ayan po si Arjan, no? Biyaya ng Panginoon Diyos. Okay na siya.
Nakalakad na ako.
Ayan, tulong ng Diyos. Eh, sumasayaw pa.
Oh, na,
Parang naghahamon, no? <laughs>
Na-pray over nung linggo, eh, Sabado.
Yeah. Oh, biyaya ng Diyos yan. Patuloy ka lang mag-pray. Yan lang ang magagawa natin. Wala tayong ibang magagawa sa buhay nito kundi manalangin.
Mamaya ulit.
Oo. Sige. Basta baba ka, ha?
Baba ko.
Oo. Yan.
nakakailang linggo na sa taas yan.
O nga, di ba nakaraan sabi mo, hindi siya makababa?
Eh, di mo nakikita. Kala ko umuwi na sa kanila eh.
<laughs> Ayan. Kasama ko si Kuya Romy at Dorcas sa aming tanghalian na bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Like and share. God bless us all. Bye-bye.